Ilang taon yung bata?
Isang buwan at ano pa lang.
Kapapanganak mo pa lang?
Opo.
Okay, kapapanganak mo pa lang. Nasaan ang tatay nitong batang to?
Inabandon na po kami kaya po naisipan kong ipaampon po kasi po wala pong bubuhay sa amin kasi tinatakwil po ako ng aking tatay.
Ah, pero alam nila na nabuntis ka. Alam ng pamilya mo na nabuntis ka.
Alam po ni Papa. Ang sabi po ni Papa, ano daw gagawin niya sa bata na yan? Siyempre po nanay ako, nasaktan po ako. Kaya nung, opo, nung gulong-gulo na po yung isip ko, na, nakapag-decide ako kasi nagsabi sa akin yung gingging na doon ko daw dalhin po sa pinsan niya yung anak ko kasi mapapaganda daw po yung buhay.
Lumayas ka. Oh.
Pero sa nakikita ko pong status ng bata, mukhang hindi po napapaganda yung buhay kasi nagkasugat po talaga yung anak ko eh.
Isang buwan pa lang mahigit yung bata sa ngayon.
Opo.
So, sa, ibig sabihin, nanganak ka ng ano?
October twenty-nine po.
October twenty-nine, November twenty-nine, December eight. So, halos isang buwan at dalawang linggo, more or less.
Opo.
Oh, so, parang six weeks pa lang yung bata. Nanganak ka ba sa ospital?
Sa Lying in, in Bautista po.
Lying in. Ang bata ba ay nagkaroon na ng birth certificate?
Hindi ko po alam na rehistrado na po ilalabas yung bata. Ang pagkakaalam ko lang po, ilalabas po kami doon. Kaya po pinirmahan ko ng pinirmahan yung pinapapirmahan po nila.
Sino ang nagpapirma sa'yo? Yung kumuha ng bata?
Opo, pill upan ko daw po yun, ang sabi.
Tapos,
Pag na-fill upan ko po yun, lalabas na din po kami kinabukasan. Pero hindi ko po alam na nakarehistro po sa kanila yung birth certificate ng anak ko.
nako, eto na. Ang tawag dyan, simulation of birth.
Mm-hmm. Opo.
Ha?
Hmm.
Kasi parang ang lumalabas, anong pinirmahan mo? Bakit ikaw ang pumirma?
Hindi ko po pinapirma po. Ang dami ko pong pinirmahan pero hindi ko po alam kung para saan yun. Kasi po magulong-magulo po yung isip ko noon.
Okay.
Hindi naman po ako matured pa mag-isip sa totoo lang.
Ilan taon ka na ba?
twenty po.
twenty. Ilan ang anak mo? Ito pa lang.
First baby po yan sa pagkadalaga.
Alias Mina rin yung kumuha ng bata. So, ang pakay ngayon is ma- makuha mo yung bata.
Opo.
Okay. Ikaw ba ay uh, doon tumira sa kanila nung habang nagbubuntis ka?
Eight months po ako nung pumunta po ako doon.
Eight months ka na nabuntis.
Hin- Opo.
So, i- ibig sabihin isang buwan kang halos tumira sa kanila, inalagaan ka nila, ganon.
Tapos, opo. Tapos nung nanganak po ako, three weeks po ako, tapos hinatid na po nila ako sa bahay.
Mm. Mm.
Wala po sa usapan namin na habang tumatagal, ilalayo niya po sa akin ng anak ko. Hindi po yun yung napagkasunduan namin. Nakapagkasunduan po namin na ipapakilala niya ako sa anak ko. Hindi niya ako itatago. Tapos bandang huli po habang tumatagal, ayaw na po niya magpasa ng mga pictures ng bata. Tapos magugulat ako pagpunta ko doon, gano'n na po yung itsura. Tapos sabi niya, ano daw magagawa ko? Kung sasabihin niya daw po sa akin yung, yung nangyari, eh wala naman daw ako magagawa. Sabi ko, ka, ano ko pa din yun? Kasi anak ko yun eh. Kailangan ko pa rin mala- malaman yun kahit wala akong magagawa. Anak ko pa rin yun eh.
Okay.
Kahit pa nasa kanya.
Mamina, kayo po ang may hawak ngayon ng bata. Tama po ba, Mamina?
Opo, ma'am.
Okay. Uh, sa makatuwid, gusto niyong ampunin yung bata. Tama po ba?
Opo, ma'am.
Okay. Ano po ang napagkasunduan ninyo nitong si alias Maria? Meron ba kayong kasulatan? Meron ba kayong napagkasunduan?
Opo, ma'am.
Okay, paano?
Siya po, sumulat po siya, ma'am. Tapos, hindi ko po siya kasi Alam po ang lumapit eh.
Sandali lang. Ikaw naman, Maria, ang lumapit kay Mina.
Opo, totoo po yun.
Tama?
Kasi ang sabi ng pinsan niya po, mapapabuti daw po yung anak ko doon.
Okay.
Hindi ko po ina-expect na pagsasalitaan na lang hindi maganda yung anak ko. Baby pa lang, hindi ka marunong makapaghintay. Ng dede mo, pag ginusto mo, gusto mo. Tama ba yun? Sino ba naman?
Okay, saan mo naman nakuha yan? Bakit mo alam yan? May video ba?
Kasi nandoon, nandoon po ako sa kanila. Naririnig ko yun, syempre, ina, ina ako eh. Sumasama po yung loob ko.
Ano ba yung sugat na yan?
Litrato. Nabagsakan daw po ng bakal yan. Hindi ko po alam kung anong katotohanan.
Oh my God!
Di ba po kung pupukusan niya po yung anak ko, hindi po ganyan mangyayari dyan sa bata na yan.
Ma'am Annabel?
Yes po, ma'am. Good afternoon po.
Yes. Good afternoon. Miss Annabel, pwede niyo po ba kaming ah, bigyan ng kahit ah, overview lang? Ano po ba itong ah, kasong ito na kaya niyo inilapit sa M S W D?
Meron pong ano, parents po na lumapit po sa akin na ang sabi daw po niya, eh, gusto niya daw pong makuha yung baby niya.
Okay.
Nanganak daw po siya, pero iba daw po yung kumuha ng baby niya na kumbaga ipinaampon niya po. Doon pa lang daw po sa ospital, nagkasundo na daw po sila dahil wala daw po siyang kakayanan buhayin yung baby niya.
Okay. Okay.
Pinaampon niya po doon sa ano, kay, kay Mina.
Okay.
Ngayon po, nang, nung naibigay niya na po, pinapunta naman, after one month po yung baby, in-invite po ni Mina si Maria doon sa bahay nila.
Okay. Okay.
Kasi po, para daw po mahawakan niya, makita niya yung baby.
Yes.
Hindi naman daw po pinagdadala yung baby.
In
Sabi, siya na rin po nagsabi, sabi po ni Maria. Kaso lang po, na-touch daw po kasi siya, nasaktan siya. Kasi nakita niya daw po yung baby na may sugat po sa noo.
Okay. Ano bang, ano ang dahilan ng sugat?
May dalawa po sa noo.
Bakit daw nasugat?
Ang, ang sabi po sa akin ni Maria at saka ni Mina na yung istante daw po is malapit din sa higaan yata ng bata. Ngayon po, yung istante, tumungtong daw po yung pusa.
Okay.
Pagtatalon po ng pusa, bumagsak po yung istante doon mismo sa noo ng bata.
Okay, na nabigyan na ba ng karampatan na medical attention yung bata?
Pero
Kasi one, six weeks old pa lang ang bata, ha?
yes, ma'am. Tinakbo daw po nila agad sa, ano, sa hospital.
Okay. Ano naman ang, anong kalagayan ng bata ngayon?
Opo.
Safe naman, walang...
Okay naman po siya. Maganda naman po yung bata. Malusog po siya. Alagang-alaga po nila.
Okay. Nakita mo ba yung mga documentation nito, Miss Annabel? Is there a simulated birth certificate?
Yes po, ma'am. Nakita ko na po. Opo. Meron na po akong copy, ma'am.
Kanino nakapangalan ng bata?
Kay Mina po.
So, pinalabas na anak ni Mina, tama ba? So, it's simulated.
Opo, opo. Nandun na po kay Mina. Nakapangalan yung bata.
Okay.
Nakapangalan na po kay Mina.
Okay, nakapangalan kay Mina. Okay, we all know that this is a simulated birth. Okay? Kasi kailangan pa rin, although correctable. Okay?
Opo.
Correctable. There is a process at uh, magiging very crucial ang critical nito, ang role ng ating uh, social welfare office.
Opo.
Si Ma'am Annabel is actually the V A U C officer, no? But we will have, uh, Ma'am Annabel, kailangan natin itong i-refer.
Yes po.
Ay, if I'm not mistaken, diretso na sa regional office uh, ng D S W D. Kasi kailangan muna magkaroon ng proper assessment and evaluation.
Opo.
Maria, inaamin mo eh na gusto mo sanang ipaampon, 'di ba? Dahil wala kang kakayahan, okay? Merong umampon. May mali silang ginawa, okay? Because ang ginawa nila is a simulated birth certificate. Naglabas sila ng simulated birth certificate nang hindi dumadaan sa tamang proseso.
Opo.
Okay. If you want to contest that, pwede naman. Pero kailangan pa rin dumaan sa tinatawag natin na home assessment. Ikaw, titingnan ka kung may kakayahan ka ba, tama ba yung pag-iisip mo at yung kakayahan mo uh, physically, emotionally, and financially para buhayin, bigyan ng magandang buhay ang bata. On the other hand, kailangan din nating uh, ipa-assess ang uh, gustong umampon, no? Sila Mamina, yung inirereklamo mo. Kasi mali yung ginawa eh, okay? May higher motive. Kumbaga may, may, may magandang hangarin, pero mali ang proseso, okay?
Oo.
Sir David, magandang hapon po sa inyo, sir. Sir, ipapaliwanag ko lang ng konti ha. Uh, kasi malaki po ang uh, magiging bahagi ng D S W D sa pag-evaluate po nitong kaso na ito. Um, so meron pong isang ina, twenty-year-old, uh, tinago natin sa pangalang Maria, uh, twenty-year-old female, ginive up po niya yung anak niya. Okay? On the eighth month of her pregnancy, doon siya tumira sa gustong mag-ampon ng bata. Nung manganganak na siya, I am assuming ang gumastos ng lahat ng ito ay sila Mina. Tama? Pinanganak, nanganak sa isang lying-in clinic. Dahil nga sa kagustuhan na ampunin nila at maging sa kanila na yung bata, okay? There was now a simulation of birth certi- of, of, of birth, of the birth certificate. Inilagay diretso sa pangalan nung gustong umampon. Okay? Uh, the way I understand it, with the local civil uh, registrar, there is a way naman to correct this. Okay? Pero malaking bahagi po ang D S W D, ang inyong tanggapan, para po magkaroon ng assessment and ev- home evaluation. Tama po ba ako, sir, na merong ganito na dapat gawin?
Yes, ma'am. Ah, actually, ito pong na-refer na case sa amin.
Mm-mm.
Though yun nga po na-mention kanina, hindi hindi pa po kami ganun ka-familiar kasi kaka-endorse lang din ho sa amin ng initial info.
Yes. Yes. Yes.
But the team po will be um, uh, conducting, no, ang D S W D ay bababa po tomorrow to assess and validate, ma'am, itong case.
Okay. That's all we need to hear.
Apo.
Okay? Mina, bibigyan ka pa rin ng pagkakataon. Okay? Para ipaliwanag at i- ilahad ang posisyon mo. Maria, ikaw din. Pero ang tinitingnan natin ngayon dito, Rio, yung kapakanan ng bata.
Yes, attorney.
Okay? Yun ang hindi pwedeng makompromiso.
Mhm.
Okay? So, hindi naman dito didesisyonan. Sa Wanted sa Radyo, i-coordinate natin, Rio.
Yes po. And sasamahan din po ng ating reporter kung tomorrow po kailangan na pong puntahan ito pong ah, kay alias Mina itong baby.
Yes.
At kung kailangan kasama po si alias Maria, i-assist po natin. And syempre, we, we will coordinate ah, dito po sa D S W D Region three.
There you go. Okay. So, ganyan na lang muna ha. Diyan muna natin uh, tatapusin ngayong uh, hapon na ito, uh, Maria.
Mhm.
Okay?
Mhm.
Thank you po.
Sige.